Nag-makeover nga na naman ako dito sa kusina at alam ko marami talagang nabitin sa in-upload ko kahapon na mini vlog kaya nga ito na yung part 2. Hala, isang side pa lang yung nalalagyan pero bakit ang ganda na? Pero syempre, bago nga yun, hi, hello, welcome to my vlog. Dahil tapos na nga ako maglagay ng bagong wallpaper sa kabilang side, dito naman tayo sa may kabila. Akala ko talaga madali ko nga lang itong matatapos pero ate, inabot talaga ako ng 2 oras. Nung nag-order nga ako ng bagong wallpaper, hindi ko nga kagad nabuksan kaya nga ito pa utay-utay lang yung pagtatanggal ko dito sa mga wallpaper na luma. Nasa isip ko kasi baka nga kulang yung pinadala sa akin or hindi nga magkasya kaya nga ayan inutay-utay ko talaga yung pagtatanggal. At ang nakakatawa pa nga, akala ko talaga 15 pieces yung in-order ko. Kaya nga nagtaka ko kung bakit 13 pieces lang yung dumating. Alam mo yung pasugod na yung atake pero pag check ko 12 pieces lang pala yung in-order ko. Tapos meron pang pa-free si seller na isa. Kamuntikan pa talaga siyang mapahiya. Anyways, sa mga nagtatanong nga po kung madikit ba talaga to, Diyos ko po, sobrang dikit. Kaya nga inabot ako ng 2 oras eh. Sa sobrang dikit kasi hindi mo nga matatanggal ng buo nga yung nasa likod. Kumbaga mapupunit-punit talaga siya. Tapos dumidikit pa nga sa kamay yung mga pandikit kaya mas lalong tumatagal. Eh sa maiksi pa naman ang pasensya, naku, visit na visit talaga. Pero ha, mas okay na nga yung ganun dahil siguradong madikit nga yung wallpaper na nabili nyo kaysa nga dun sa mabilis matanggal yung nasa likod. Kung gaano nga kabilis matanggal yung nasa likod, ganun lang din kabilis matatanggal yung dinikit nyo. May mga nababasa nga rin akong comments na bakit hindi ko raw muna sinimento yung pader bago ko dinikitan ng wallpaper. Pagka ganyan daw kasi na hindi finish, hindi nga raw magiging maganda yung outcome. Sa pagkakaalam ko kasi kapag ka naka-finish na nga yung wall tapos nilagyan mo pa ng wallpaper, eh nagmomolds nga yung sa loob. Tapos in case nga natatanggalin mo na yung wallpaper, marami nga natitirang pandikit sa dingding. Kaya nga para sa akin, mas okay talaga na gumamit nga ng ganitong wallpaper sa mga hindi nga finish na wall. O diba, hindi naman halatang sobrang saya niya. Kaya sa mga nagsasabi na hindi nga raw magiging maganda yung outcome dahil hindi nga naka-finish yung wall ko, Diyos ko, tingnan nyo na lang. Hala, hindi. Siguro kung talagang wallpaper nga yung ginamit nyo, naku, mag-uumbok-umbok talaga yan siya dyan. Pero kapag ka ganito ang wallpaper foam bricks yung ginamit nyo, eh matatago nga lahat ng chismis dahil makakapal nga yung ganitong wallpaper foam bricks. Tapos marami talaga akong nababasang comments na sana daw sinimento ko na lang para hindi na ako papalit-palit ng wallpaper. Eh bakit ba kasi nangingialam kayo sa may bahay na may bahay? Hala, hindi. Well, mas okay naman talaga yung ganun. Makakamura ka talaga dahil permanent na nga, pero sa kagaya ko na mabilis ngang magsawa sa itsura ng bahay, tama na nga yung pa-DIY DIY lang. Saka na ako magpapa-permanent kapag may sarili na akong bahay. Uy, manifesting. Ate, may napapanood nga ako na kahit nakatiles na nga yung lababo nila, dinidikitan pa nga rin nila ng wallpaper. Wala namang masama doon dahil iba-iba naman talaga tayo ng gusto sa buhay. Ang masama yun, nangingialam nga kayo sa may buhay na may buhay. Hala, hindi.
O diba, sobrang ganda. Ngayon nyo sabihin hindi magiging maganda yung outcome. Sa bagay, ito nga yung outcome ng pagdi-DIY ko. Ang daming kalat. Literal na DIY now, linis walala later. Alam ko yung iba dito hindi nga fan ng pagdi-DIY, pero hindi naman ibig sabihin na porke ayaw nyo nga sa pagdi-DIY, eh dapat ayawan na rin ng iba. Ate, baka hindi nyo alam yung iba dito, stress reliever talaga nila yan. Lalo na nga rin sa mga kagaya kong mga nanay na halos pagod talaga sa obligasyon araw-araw. Reward na nga lang namin sa sarili namin ang mapaganda nga yung bahay in a low budget. Bukod sa napaaliwalas na nga yung bahay, natanggal pa yung stress ni nanay. Grabe, sobrang nakakapagod lang talagang mag-DIY. Kung iisipin at panonoodin mo lang kasi mukha ngang madali lang. Pero kapag ginawa mo na nga, aabutin ka rin pala talaga ng ilang oras. Pero syempre ito nga yung gawain na kahit nakakapagod, eh sobrang worth it naman pag natapos. Hindi pa nga yan totally tapos, meron pa nga akong gagawin dyan. Pero dahil napagod na nga ang ina nyo, bukas na nga lang ulit yung upload ng part 3. Final look na yun, promise.